Yan po, magandang gabi po. Mga Duel TV dyan. Ang video natin ngayon ay pupunta daw kami ng McDo. Mag-drive-thru po daw kami ng mga anak ko. Samahan nyo kami po. Let's go!
Nandito kami sa McDo. Ako muna nag-i-interest sa vlog ng father ko. At nandito kami sa McDo. Nasa drive-thru. Kunin na namin yung order namin at ang bill ng order namin is 505.
Isend ako.
Ito yung vlogger. Wala tampa. <laughs> Ito, guys.
Yung ano nila, nagsalita. Wala na, ubos na tao sa Jollibee. Nandito na lahat sa McDo. Tingnan nyo, dami kong kami na dito sa drive-thru.
Mag-video tayo, guys, kasi first time ng tatay ko pumunta ng McDo.
Mura ako ng picture ano.
Gusto niya mag-video para i-post niya sa kanyang reels.
Pedaso. First time tilaw na to kung sa ilang sarap sa
Ang tagal ng baka marami nag-order yung nauna sa amin, guys.
Kaya ang murag ang murag
Number one.
Dito kami natagalan sa paghihintay.
Intro ate. Jollibee kami. Unsa ka sarap?
Mahirap sa McDo. Daming tao, ubos ng wala nang tao sa Jollibee, dito na lahat.
Unsa ka sarap sa ilang chicken, no?
Ano kaya ang nandito kaya bakit dito lahat tao? Ah, nagbigay daw sila ng payong.
Kanta ko sa chismis.
Tingnan nyo, daming tao. Wala namang kuday ni. Oh.
Oh,
Alam mo ba?
ay, nagsiglingit pa. Ay, lingit ako gani. Nana sila daring tanan.
Magbabayad kami and pay here. Ayan po guys. Bayad kami bago namin makuha ang order. Ang dami ng kote-kote.
Nag-iinom siya. Kaya limang kapo. Ano po yung magbayad ka sa 2 tapos kunin mo dito sa 3.
3 or 4.
Ha?
Depende sa imong ka.
Wala, taman 3 lang. 4. Ay, 9 4.
Depende sa imong kung lechon baka,
Dira.
Lechon baka.
Wala dito na.
may lechon baka pala sa McDo.
Diba, ganda siguro na dara.
Sobrang traffic dito guys.
Pwede ba diri dyan pick up dito sa mga
Nagyaw-yaw na siya, guys. Uy.
Wapo diri
Mas nindot ang McDo kaysa Jollibee mo. Dili lang tao. Taas sa ilang tao.
ang kalaman dito sa
Para dili po mo kagawa para para
Isang Jollibee wala na nila sa
Ang Jollibee kay makitan kayo mag-moist yang kon. Ana nga kay dato tigagita naman mo to. Pero wala gyud mismo. Dako ang McDo. Alangan. Dako yuta ni ko ano Patrick. Pang no? Yuta ni Patrick. Yuta ni
Libre lang tatlo kilo taon.
Oo, libre lang.
Na?
Ang tagya man ani sa yuta si Patrick. Tungkaw ba ni Papang kung mag-inom?
Katong na.
Kung kamo?
Libre ito.
Dili, wala mo ni
Magpipay na kami, guys.
Mag-ingon man na sa ano, kung
Ah, dito tawag na ito.
oo. Itawag niya dito kung unsa tong kwan. Magtawag-tawag na sila. Ay, Muslim. Tayo.
Ayan na po, wala na. Walang kaubusan.
Golden. Kaya uy. Diretso raman. Ay. Malasan ako banos na mabanas ng manok.
Kasi pakita pa ni.
Iba ihatag na.
Kinsa naging
Ayan po, alis muna kami sa dalawa kong mga kids. Punta po daw kami ng McDo. Mag-drive-thru po daw kami. Let's go!